At kaugnay pa rin, mga Kabombo at Ka-Star Nation, dito ho sa mga isinasagawang rally ho ng iba't ibang grupo. Kuha tayo ng detalye mula naman dyan sa tinutukan ng Star FM Manila. Ito ngang si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga dumalo sa isang event ho dyan sa may bahagi ho ng EDSA at isa ho sa kanyang panawagan, itong panawagan ho sa taong bayan na bawiin na ang suporta sa kasalukuyang administrasyon o partikular na kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nasa linya na ang Star FM Manila.
Nagpapatuloy na ang ikalawang araw ng Rally para sa Pananagutan, Katarungan at Katapatan sa People Power Monument sa EDSA White Plains ngayong Lunes, November 17. Ngayong araw nga ay personal na nakibahagi sa rally sa EDSA si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Sa pahayag ni Barzaga, nanawagan ito sa taong bayan na bawiin ang suporta kay President Bongbong Marcos Jr. at hindi na dapat paabutin pa ng ilang taon ang pamamahala ng Pangulo sa bansa. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga.
Large responsibility at wala pa siyang nagagawa, and we cannot keep continuing this. Our economy cannot handle another 3 years of President Marcos as the president in Malacañang. Kaya to all government agencies, to all private citizens, to all Filipinos, my recommendation would be to withdraw support for President Marcos. The Philippines cannot handle another 3 years.
Yes.
So hopefully he resigns soon. I mean, yes, we are free to call people to resign. We're in the People Power Monument where President Marcos, the former President Marcos, Marcos Sr., was actually removed through people power. That's the exact same thing. We're seeing history repeat itself. We're seeing Marcos starting to file cases. We've seen multiple engineers being killed and DPWH building in QC being set on fire, destruction of evidence. And then we've already seen Marcos asking Zaldy Co to return home. It's all a process of history repeating itself. And we already know what happens next. Martial law, we hope it doesn't reach that point, but we'll be prepared for anything.
Yan nga ang pahayag, ang bahagi ng pahayag ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Samantala, Bombo Victor, inaasahan naman na matatapos ang programa mamayang alas 10 ng gabi para sa ikalawang araw ng Rally para sa Pananagutan, Katarungan at Katapatan na pinangungunahan ng United People's Initiative dito sa People Power Monument. Bombo Victor.
Star DJ Yvonne, matanong ko lamang, no, bukod kay Representative Kiko Barzaga, well, sino-sino pa itong nakita ninyo diyang mga kilalang personalidad?
Yes, Bombo Victor, bukod kay Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga, kanina nakita rin natin nagsalita si Jimmy Bondoc, at si Greco Belgica, at si former DENR Secretary Mike Defensor.
Star DJ Ivo, no? Linawin lang natin kasi yung rally naman ay sinasagawa ng Iglesia ni Cristo ay usually nandoon sa may Quirino Grandstand. Anong grupo itong nagrally dyan sa may bahagi ng EDSA?
Dito sa bahagi ng EDSA, no, na mayroon tayong iba't ibang religious group na andito ang ilan sa Kingdom of Jesus Christ at iba pang mga religious group, Bombo Victor.
Kumusta naman yung lagay ng panahon? Kasi ang concern natin dyan, medyo minsan bumubuhos yung ulan. Nung kahapon, no? Kahapon doon sa may bahagi ng Mendiola, bumubuhos yung ulan, tapos mamaya titirik naman yung haring araw. So magkakasakit yung ating mga kababayan. Kumusta yung kabuuan dyan sa pagbabantay nyo dyan sa may bahagi ng EDSA? Kumusta yung panahon dyan kanina?
Sa ngayon, Bombo Victor, kalmado ang panahon, wala namang pag-ulan, hindi rin gaano kainit. Ang problema lang ay yung sobrang pagka-traffic talaga dito along EDSA.
With that, maraming salamat.
Yes, Bombo Victor, mula rito sa EDSA, nag-uulat ito si Star DJ Ivown Adarna ng 102.7 Star FM Manila, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!